Alam po ninyo, nagpapasalamat po tayo sa Panginoon. Sapagkat ang sabi po niya, ako'y naparito upang kayo'y magkaroon ng buhay. Isang buhay na ganap, kasiyasiya. Meron pong kapayapaan, merong kaligayahan. Sa kabila po ng mga pagsubok, mga kahirapan, karamdaman. Sapagkat ang ating Panginoong Jesu-Cristo po ang nagbibigay sa atin ng lakas, kapayapaan. Mga minamahal na kaibigan, kilala po ba ninyo si Jesus? Kilala po ba ninyo ang ating Panginoong Jesu-Cristo na nagpakasakit sa krus upang magkaroon tayo ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan? Mga minamahal na kaibigan, sino po si Jesus sa inyo? Kilala po ba ninyo ang ating Panginoong Jesu-Cristo bilang inyong personal na Panginoon at sariling tagapagligtas? Alam po ninyo, ang ating Panginoong Jesu-Cristo ay nagpakasakit sa krus, nag-aalay ng kanyang buhay upang tayo po ay magkaroon ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kilala po ba ninyo ang ating Panginoong Jesu-Cristo? Sino po si Jesus sa inyo? Makakapiling po ba ninyo ang ating Panginoong Jesus pagkatapos ng inyong kamatayan? Mga minamahal na mga kaibigan, nandito po ang ating Panginoong Jesu-Cristo ngayon. Kumakatok sa pintuan ng inyong puso. Ang sabi po niya, sino man magbukas, ako'y papasok at hahapong kasalo niya. Mga minamahal na kaibigan, tanggapin po ninyo ang ating Panginoong Jesus bilang tagapagligtas upang maranasan po ninyo ang kapatawaran, kaligtasan, pagbabago ng buhay at paglilingkod po sa Kanya. Ang Panginoong Jesu-Cristo po ay kumakatok sa pinto ng inyong puso ngayon. Pagbuksan po ninyo ang Panginoon at tanggapin po ninyo siya. Huwag po ninyong pagmatigasin ang inyong puso. Mahal na mahal po tayo ng ating Panginoong Jesu-Cristo. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan. Lahat po tayo makasalanan sa harapan ng Diyos.
Ang kabayaran po ng kasalanan ay kamatayan doon sa impyerno. Walang hanggang pagdurusa ng asupre, mga uod na hindi namamatay. Gustuhin man po ng tao mamatay, hindi po siya mamamatay sa impyerno. At hindi lamang po five years. Sa impyerno po, walang hanggan, walang katapusan. Kaya po ang Panginoong Jesu-Cristo ay nagpakasakit sa krus upang magkaroon po tayo ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Mga minamahal na mga nagtitinda, mga namamalengke, nangungusap po ngayon ng Panginoon sa inyong puso. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan. Maniwala po tayo sa ating Panginoong Jesu-Cristo. At anyayahan po natin siya sa ating puso at buhay. Tanggapin bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Mga minamahal na kaibigan, mananalangin po ako ng panalangin ng pagtanggap. Tanggapin po ninyo ang Panginoon. Nandito po siya, kumakatok sa pintuan ng inyong puso. Ngayon po ang panahon ukol. Ngayon po ang panahon ng kaligtasan. Baka po mahuli ang lahat. Dumating ang kamatayan po sa inyo. Mananalangin po ako kahit po ano inyong ginagawa. Mahalaga po ang puso po ninyo sa Panginoon. Tayo po ngayon ay lumapit sa Kanya, magpakumbaba. Panginoong Jesus, salamat po sa iyong pagpapakasakit sa krus. Naghirap ka. Ibinigay mo ang iyong buhay para sa aking kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan, pinagsisisihan ko po. Sa sandali pong ito, ako po'y naniniwala sa iyo, sumasampalataya. At inaanyayahan kita sa aking puso, tinatanggap bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen.